Mapagpalang araw po mga kababayan. <laughs> Pangalawang punta mo na, Pastor?
Oo.
Ang bilis ni Pastor mo <laughs> lumakad. Hiningal si Pastor.
Naka-video kuya.
Kasama po namin si Pastor Roa,
Pangalawang beses na po ito. Ngayon medyo kaya na.
ang aming pastor na batang-bata.
Batang bata, may gatas pa sa labi.
<laughs> Ayan. Si Ate Maribel, te, saan?
Nandun pa sa baba.
Ah, bakit nahuli?
Ay, mabagal.
Ah, ayan po, kasama namin si Ate Yoli Panganiban.
Hinga! Hinga muna, hinga.
Ayan, hiningal. Oh. Ilang step ba to, te?
150.
150 step?
Kung hindi ako nagkakamali. Ay, nako.
Ayun, si ano, nandun sa likod na sa huli pa.
Nakakautas.
Pero pagdating sa itaas, ayos naman.
Ay, si Pastor, bata pa, hindi naman hinahangal. Oh, ayan.
Kaya na.
Kayang-kaya. Ay, aray.
Ate Bel, nandito ang kayamanan, kaya bilisan mo.
Bilisan mo, mauubusan ka. Nasa na ang ginto. Aray, ang ginto.
Hayaan na lang, no?
Para kang lola, daig pa kita.
Oh,
<laughs> Aso na tao. Siya ka, uwi.
mabagal. Mabagal si Ate Maribel.
Hagos na ang likod ko.
May tungkod ng hawak.
May itong purpur ang pay.
Nako. Ay talo ka pa
Talo pa kita.
ng ano eh, ng mas matanda.
Senyor. Ay, ako nga hapon ko pa, Ay, ako'y hapo na rin.
Hmm.
Kaya kailangan tayo ay
Ayan po mga kababayan, pahinga muna kami dito.
pahinga muna.
Kasama namin si
Pahinga muna kami, mga 1 hour.
Tuhod eh, ang dalawang tuhod eh.
Pastor Paulo Roa,
Hello po. Ayan.
ang aming batang-batang pastor na pugi. <laughs>
Ang mga eskwela, sanay na, ano.
Hello guys.
Araw-araw, eh, sa umaga, oh, neng, lakad din kaya.
Welcome to my guys.
At ang aming Tita Yole, ayan, senior na hindi tumatanda.
Hello po. Oo nga naman, salamat po sa Panginoon at hindi daw tumatanda.
<laughs>
Baka may mag-comment dyan, matanda na.
Hindi ah. <laughs> Ayan po mga kababayan, malapit na po kami dito sa kabahayan ng Sitio Makatangay.
May 20 ka nang dala. Papatira ng, hindi ko nadala ang pambayad. Sa
Kami po ay magbibisita dito sa mga matatandang may sakit.
Sino pong gustong makarating dito, talaga pong maganda.
Siyempre kasama namin dito si Tita Yole Panganiban at si Ate Maribel na hindi sanay sa <laughs> akyatan. <laughs>
Nay, yun ba yung ano, yung iglesia dun sa bayan?
Maganda ang signal.
Ayan.
Hindi pa napapatay ang ano eh.
Ayan po, nandito na po kami sa Sitio Makatangay dito sa kabahayan.
Wala namang photo, walang dala kay Nanay Bering, wala namang photo. Sabagay, marami pa namang araw ang pagpunta din eh. Ng hapon. Ng kumahon. Ay, oo. Ano pa madami dito kahoy. Wala kang pasok.
Hi, si Nanay Biring. Nay! Kamusta po kayo, Nay?
Ayos naman.
Hindi ka pa nakakabangon? Ah,
Nasaan si asawa, ang asawa mo?
si ano po, sa doon po sa school.
Ah,
Nagsundo ng bata. Anak po ako ni
ay, oo nga.
Ribi.
Oo.
Ay, kamusta po kayo?
Ng puto eh.
Ay, nako.
Hindi po nagluto ng puto. Wala magpuputo.
Opo, hindi po kami nakapagluto ng puto. Dahil po wala pong
Babalik pa naman kami din eh. Kaso bukas Sabado walang puto. Ayan, ay finish.
panggatong. Ilang taon na kayo ngayon, Nay?
87.
Aba, malapit na kayo mag-90 ah.
Oo. Ah, ikaw pala yung anak ni Ruby.
Yan ang nagpuputo.
Opo, ako po yung anak.
Oo. Nasaan ang asawa mo?
Pa, nagsundo sa bata.
Nasaan ang asawa mo? Ah, may Anak na kayo napasok?
Opo, grade 4.
Ah, ilan ka ang anak mo?
Isa lang po.
Ah, doon pa rin ang bahay niyo sa dulo.
Kakantahan na
Hindi po, dito na ako sa malapit sa kalsada.
Ah,
Oh, i-video mo ha. Kakantahan natin ang Nanay Bering ha.
Nay, ano po ang birthday mo? Ano po, anong buwan po?
September 18. Ngayong September.
Ngayon ng September? Ba, mala. Te, Yole, September 18 pa lang birthday ni Nanay Bering.
September 18?
Oo.
Ay, malapit na.
Pupunta kami dito sa birthday mo.
Ay, wala ba? <laughs> Wala na maganda.
Ha? O, di kami magdadala ng handa.
Ayun.
Oh.
Eh, wala namang naghahanap buhay sa akin.
Ah.
Kapisan kong anak na dating matandang matandang kwan.
Oo.
May bahay na doon sa dinadaanan niya doon.
Oo.
Ang kasama ko dito yung aking apo, maestra.
Ah.
O, are ang kwarto nila.
Ah, maestra po yung anak ninyo?
Hindi, apo.
Ah, apo.
Anak ng aking si Maria yung lalaki.
Nagtuturo na po?
Ha?
Nagtuturo na siya sa school?
Aba, tagal na.
Ah, matagal na.
Kakantahan natin ha.
Opo. Kakantahan po namin ikaw, Nay.
Tapos pagpe-pray ni Pastor.
Ay, pasok kayo din.
Oo.
Dini na ho, sobrang init.
Eh, tawagin si Ate Maribel at si Pastor. Oo.
Ay, hahanapin ko lamang ang aking record, ang aking tugtog.
Kakanta muna kami, Nay. Te, punta kayo dito. Ate Maribel!
Hindi natin nakantahan noon.
Ate Maribel! Kakantahan natin si ano, Nanay.
Rini at ipagpe-pray ni Pastor.
Nanay Bering.
Pagod ka na.
Kakantahan po namin si Nanay Bering na matagal na pong nakahiga sa kanyang higaan na hindi po siya makalakad.
Nakakanta pa kaya ako pa? Pagod eh.
May nagmamahal
Sa'yo, alam mo ba?
Lagi mong kasama.
Siya'y nagbabantay sa'yo, saan ka man pumunta. Alam mo ba si Jesus na
Panginoon, ang tunay mong
kaibigan, tunay na kasama mo dahil
Mahal ka sa
sa Kanya.
Mahal po kayo ng Diyos, Nanay Bering.
May tumutulong sa'yo.
Tulong sa'yo, alam mo ba sa iyong problema? Siya'y
Umaalay
hanggang malutas mo, alam mo ba? Si Jesus na Panginoon ang tunay mong kaibigan, tunay na kasama mo dahil nagmahal ka sa Kanya.
Si Jesus
Diba?
Panginoon, ang tunay mong kaibigan, tunay na kasama mo dahil nagmahal ka sa Kanya. Dahil nagmahal ka sa Kanya. Alam mo ba?
Ayan. Pray ulit tayo, Nay. Mag-pray ulit po tayo, no? Sige po. Okay, tayo po ay manalangin. Dakila at maibigin naming Panginoon na ang iyong kaharian ay nasa kaitaasan po ng mga langit. Isang kaligayahan bilang inyo pong mga lingkod na madalaw si Nanay Bering sa lugar pong ito. Panginoon, batid ninyo ang kaniyang kalagayan. Naniniwala kami na sa aming Diyos na pinaglilingkuran ay walang imposible. Amin pong dalangin, Panginoon, na pagpalain siyang mainam. Ganon din po ang mga pamilya na siyang kasama niya sa lugar pong ito. Dakilang Diyos, akin pong ipinapanalangin na patuloy niyo pong isustain si Nanay Bering. Maging kaaliwan niya ang inyo pong mga pangako habang inaantay ka namin sa alapaap ng langit. Huwag niyo pong pababayaan ang lugar pong ito, bagkus ang inyong mga piniling anghel ang patuloy na dirito upang patuloy niyang maramdaman na ang Diyos na aming pinaglilingkuran na kanyang tinanggap ay tunay na maibigin at maaawain. Salamat, Panginoon, sa lahat ng inyong kabutihan na ginawa sa amin pong buhay. Patawad sa kami nagkulang at nagkasala sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Ilang taon na po kayo, Nay, na nakahiga, Nay?
Bali 8 na.
8 taon na na hindi kayo makalakad? Ah.
Opo. Gusto niyo pa pong makalakad?
Tulong mo nga yan.
Ano pong sabi ng doktor, bakit hindi daw po kayo makalakad?
Hindi naman ako nagpapagamot sa doktor.
Ah, hindi po kayo nagpagamot. Pero sa tingin niyo po, ayan po ay arthritis po ba yan?
Ewan ko kung ano, hindi ko maiunat ang dalawa kong tuhod.
Ah. Oo, wala po kayong ginagamot na herbal?
Wala.
Ba dapat may iniinom po kayong mga herbal, yung mga katulad po ng mga dahon-dahon.
Ang gusto niya, mas sabi niya maliit ako, gusto ko rin maliit.
Opo. Sige po, Nay, may pupuntahan pa po kaming iba, Nay.
Mm.
Salamat po.
Babalik pa naman ho kami.
Ah.
Walang luto.
Opo.
Hindi ako ni sister, ano. Mag-uusap-usap ng kaunti.
Sige po, Nay, salamat, Nay.
Nanay Biring ha.
Saan pa kayo niyan?
Dito lang po, malapit.
Babalik pa naman. Hahanda mo lang.
Saan?
Dito po.
Saan?
Dito po sa kapitbahay.
Sarap kain to, Nay.
Kaninong tao?
Ayaw na bulak.
Hindi ko po kilala. Kilala po ni Mr. Yule.
Ito.
Opo.
Ah, yan ang maestra.
Ah.
Ah, misis ng Marian. Ang apo ko yung lalaki.
Yun. Ah, apo yung mo yung lalaki.
Oo, sa San Jose nagtuturo.
Ah, opo.
English. Ay, pasok kayo. Ayan, ayan.
Opo. Sige po, Nay. Salamat, Nay.
Sabi mo sa iyong ina, madaming gamot
Ever.
Opo.
ha.
Mag-selfie tayo ng mga Nay, ito tayo, Nay.
Opo. Ayan po, uwi na po kami dahil uulan na po. <laughs> Nandiyan na po sa bayan ng ulan.
Nasa bayan na? Wala, Nay. Up, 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 Ever.
<laughs> Nagmamadali po kaming umuwi dahil nandiyan na po ang ulan.
Sabi, hindi uulan.
Ayan,
<laughs> Heaven ko. Aba kaya sabi, hindi uulan.
kung nakikita nyo po yung sa ibaba, yan po ay Batangas City. Malapit po ito sa pier ng Batangas.
Lobster and
Ito pong pinuntahan namin ay Sitio Makatangay.
3:30, baka ito abutin sa daan. Abutin
Naku, nandiyan na nga ang ulan. <laughs> Although, mga patak-patak na. <laughs>
Bukas na lang ulit kay Ever, no, dito.
Oo, sige. Bukas pag hindi umulan.
Akit ulit tayo dito.
Oo.
Ah, oo. Ah, kahit ulit tayo alas
Mag-BP tayo dito bukas.
Oo nga.
Ang tricycle kay Heber, hindi nakakaroon din eh. Ay, may daan doon. Ay, ala, parang hindi yata kayang ahunin ng
Woo! Kanina naka-gray ako, ngayon naka-maroon na.
<laughs> Ayan po mga kababayan, hanggang dito na lang po ang aming video.
Yes po. Thank you, thank you.
At thank you rin po kay Pastor
Paulo.
Paulo Roa.
Ayun, oh.
Paki-subscribe po ang aming channel.
Paki-subscribe po, paki-like and share.
Yan.
Alright.
Marami pong salamat sa inyong panonood.
Thank you.
Bye-bye.
Bye-bye po.